Inihayag ng Department of Foreign Affairs na wala silang alam na new model arrangement pagdating sa Ayungin Shoal na binabanggit ng Chinese Embassy. Sa pahayag ng D F A, muli itong nanindigan na walang pinapasok na anumang kasunduan ang Pilipinas na nag-aabandona sa soberanya at jurisdiction nito sa ating exclusive economic zone at continental shelf, kabilang na ang Ayungin Shoal. Giit ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, hindi niya pinahihintulutan ang anumang ugnayan sa pagitan ng Department of National Defense at ng Chinese Embassy mula noong courtesy call ni Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian. Ilang araw matapos maupo si Teodoro sa pwesto noong nakaraang taon. Tinawag ni National Security Advisor Eduardo Año ang pahayag ng Chinese Embassy na walang katotohanan, katawa-tawa at pawang kalokohan. Pinaalalahanan ni Año ang Chinese Embassy na hindi nito maloloko ang sambayanang Pilipino sa mga gawa-gawang kwento, bluff at pekeng palitan ng komunikasyon para lamang suportahan ang iligal nitong pag-angkin sa teritoryo ng Pilipinas. Gayun din para bigyang katwiran nito ang mga illegal, coercive, agresibo at mapanlinlang nitong hakbang, partikular ang paggamit nito ng military-grade lasers, water cannon, mapanganib na blocking maneuvers at pagbangga nito sa ating mga barko na ikinasugat ng ilang Pilipino. Ang pahayag ay inilabas matapos sabihin ng Chinese Embassy na pumayag ang Pilipinas sa pamamagitan ng Western Command ng A F P sa sinasabing new model para pahupain ang tensyon sa Ayungin Shoal na inaprobahan umano ng lahat ng opisyal mula sa chain of command ng ating bansa, kabilang na ang Defense Secretary at National Security Advisor.